Ako, malakas ang kutob ko na tong si Go at si Bato, mga kababayan ko, tatakbo sa higher position to. Walang pwedeng mangyari yun, mga kababayan. Pero, ang thinking ko dito, mabalik lang ako sa usapin kay Buday, mga kababayan. Nagtataka lang ako, no? Bakit yung mga kaanak nila, apo niya, apo ni Duterte, apo ni kay Pulong, si Baste, dumalaw na, si Sara, yung mga anak niya, yung mga babae ni Duterte sa buhay niya, personal aide niya, nagsipagdalaw na, mga kababayan ko. Pero napapaisip ba kayo, mga kababayan? Napapaisip ba? Ako napapaisip din eh. Di kaya malapit na talaga to? Kasi nagpupuntahan na sila eh. Di ba? Napansin nyo ba, mga kababayan ko? Nagpupuntahan na sila at kanya-kanya na silang pabida. Yung isa na issue sa pera dahil di umano'y nagpapapirma, mga kababayan. Yung isa naman na issue sa ganito nang dahil sa mga pakikialam sa mga maisog rally. Ang daming hanash, di ba? Ano nangyari sa Netherlands? Anong meron? Baka sooner or later mabalitaan na lang namin na si dating Pangulong Duterte binawian na ng buhay.
Una nang pumirma ng resolusyon ng dalawang senador para mapauwi sa Pilipinas si Duterte.
It's a very sad information. So sana kung mamamatay man siya, dito lang siya mamatay sa Pilipinas.
<laughs> Mga kababayan, totoo. I'm very, very sad information. Very, very sad information. Sana kung mamamatay na lang siya, dito na lang sa Pilipinas. Pero mga kababayan ko, nung naghihiring, nakarobe. Pero nung inuhuli si Duterte, isa siya sa mga wala. Nagtago. Mga kababayan ko, natunugan niya kasi na may huhulihin si Duterte kaya nagtago dun eh. Tuloy.
Doon sa ibang bansa para naman na dating Pangulo ng Pilipinas yun.
Alam mo hindi, kung bawian man si Duterte ng buhay sa ibang bansa, kasalanan niya yon. Mga kababayan ko. Alangan naman mga kababayan ko, oh, madededo na si Duterte, iuwi nyo na sa Pilipinas to. Pwede ba yun mga kababayan? Hindi, mga kababayan ko. Hindi ganun, mga kababayan. Nagkasala siya eh. So pagbayaran niya yun dun sa The Hague, sa International Criminal Court. So ngayon mga kababayan ko, pagbalik niya sa Pilipinas, mga kababayan, abo man siyang umuwi dito sa Pilipinas, deserve. Mga kababayan. Di ko alam saan kumukuha to si Bato. Ito si Bato, promise mga kababayan ko, no? Hindi to senador ng Pilipino, senador to ng mga Duterte.